Ito yung sinend sa akin guys ng kaibigan kong technician. May problema yung sa motor nila. Yan o, una dyan aandar siya. Pagkatapos mag-trip, palagay ko yung ano na yan, parang relay yan na ano, sequence relay ata kung hindi ako nagkakamali. Tapos pag i-reset naman siya, gagana ulit yung HMI, magi-green ulit siya. Yun ang sinend sa akin. Sa mga magagaling mag-troubleshoot nito guys, pakibigay naman ng tips. O yan o, nagbi-blink siya ng red. Palagay ko yan ay sequence relay yan. Ngayon, pag i-trip naman, ganun pa rin. Tapos pag i-off yung breaker, namamatay siya. Pag i-on, babalik siya sa normal na naka-green. Yung green kasi, healthy yan. Kumbaga walang problema. Tapos mag-error kaagad siya, mag-red. Kung makikita natin guys. Sa mga eksperto dyan, ano kayang sira? Kasi yan yung sinend sa akin ng kasama kong technician. Kaya nga yung motor nila ayaw gumana. Yan ang ano, magsisend, mag-ano siya, magbi-blink siya ng red. So ibig sabihin may problema, may error.